Naghahanap ka ba ng simple pero pwedeng pagkakitaan ngayong magpapasko? Eto na ang sagot sa iyong mga katanungan, kumare. At kahit bata or estudyante ay kayang-kaya rin gayahin ito dahil simple lang yung mga sangkap na gagamitin natin. Sigurado ring patok ito, lalong-lalo na sa mga estudyante. Usually ang ginagamit nila dito ay tubig lang, pero dahil gusto nating balik-balikan nila yung tinda natin, gagamit tayo ng evaporated milk o kaya naman ay fresh milk. Isunod na rin natin dito yung ating vegetable oil. Kahit anong klaseng vegetable oil or cooking oil ay pwede rito. At kakailanganin din natin ng dalawang medium na mga itlog. Haluin lang natin ng mabuti yung ating mixture hanggang sa ma-break yung ating mga itlog at mag-blend yung ating mga sangkap. At dahil gusto ko maging beginner-friendly itong ating recipe, gagamit tayo ng pancake mix na nabibili sa grocery store. Kahit anong brand pwede nyong gamitin dito. Ang gagamitin ko ay itong fluffy and tasty na pancake mix. At kahit makalimutan man natin yung ibang mga sangkap ay nakalista naman siya sa likod ng ating packaging. Dito pinalitan lang natin ng evaporated milk yung water para mas malinamnam yung ating magiging pancake. At napakamura lang din itong pancake mix na ito, kaya siguradong kahit estudyante ay mabibili to sa halagang seventy pesos lang. Pero kung meron naman kayong ibang pancake na recipe ay pwedeng pwede nyo rin siyang gamitin para sa inyong negosyo. Dito ilalagay natin yung dalawang packs or yung isang buong box na equivalent sa five hundred grams or kalahating kilo ng pancake mix. Pagkatapos ay haluin lang natin na mabuti yung ating mga sangkap at take note, huwag nyo siyang i-overmix. Kapag wala na kayong nakikitang buo-buo ay okay na yan. Mas maganda kung meron kayong squeeze bottle at dito natin ililipat yung ating pancake batter para hindi tayo mahirapan mamaya sa pagluluto sa kanya. Hindi rin magiging messy yung pagluluto ninyo kapag gumamit kayo ng squeeze bottle. At dahil medyo makipot yung butas ng ating squeeze bottle ay ginupitan ko lang siya para mas lumaki yung butas at mas mabilis natin siyang ma-squeeze. At dahil gagawin natin itong negosyo, kailangan yung bibilhin natin na donut maker ay yung heavy duty na at yung meron na ring maraming butas. Pinili ko na nga pala yung merong sixteen na butas para kahit isang salang lang ay marami na tayong magagawa. Mas makakatipid kasi tayo sa kuryente kapag mas marami yung mailuluto mo sa isang salangan. At kung interesado kayo kung saan ko nabili ito, ilalagay ko na lang sa ating yellow basket. Igigrease muna natin yung ating donut maker bago natin siya gamitin. Pwede dito yung mantikilya at pwede rin yung mantika. At kailangan saktong napunasan lang ng mantika or mantikilya yung ating donut maker dahil kapag hindi ay hindi magiging smooth yung ating mga donuts. Katulad nitong mga naunang sinalang ko, dahil hindi ko pinunasan yung mantikilya na nilagay ko ay hindi siya smooth or hindi parang hindi siya kaaya-aya sa mata. Makikita nyo naman yung itsura niya. Ang isang tip ko kapag medyo nasobrahan yung nailagay nyong mantikilya or mantika ay punasan nyo lang ng tissue yung inyong donut maker para mas maging smooth yung surface ng inyong mga donuts. Ang cooking time naman nito ay nasa one minute sa first side and then pagka-flip mo ay nasa thirty seconds to forty seconds para ma-achieve mo yung smooth na surface. Ang bilis lang din uminit nitong ating donut maker, kaya kapag nararamdaman ko na sobrang init pa niya at kailangan pang lutuin ng konti yung ating mga donuts ay tinatanggal ko na rin yung saksak niya at naluluto naman sila ng maayos. At dahil non-stick na nga rin itong donut maker natin ay napakadali lang din niyang linisin. Pagkaluto nga ay nilagay ko na sa mga napili kong lalagyan at nilagyan ko lang sila ng ten pieces each at depende sa inyo kung gaano kadami yung ilalagay nyo sa bawat packaging na mapipili nyo. At ang napili ko namang toppings dito ay chocolate syrup at Rice Krispies. Kahit anong mapili nyong toppings ay pwedeng pwede rito, pwede rin ng marshmallow, sprinkles, Milo o kaya naman ay milk powder. Depende kung ano yung afford na toppings ng inyong target market. Ang nagawa ko nga pala dito ay nasa sixty plus pieces ng mga mini donuts. At alam ko may mga magtatanong sa inyo kung magkano siya pwedeng ibenta. Ang maisasuggest ko po ay mag-costing kayo dahil kayo lang makakaalam kung magkano yung mga bilihin sa inyo at kung ano yung mga sangkap or sahog na ginamit ninyo at kung ilan yung actual na nagawa talaga ninyo. At para may idea lang kayo, dito sa amin ay meron nagbebenta nito ng five pieces for twenty pesos at meron na siyang overloaded na iba't ibang mga toppings.